Magandang umaga po sa ating lahat. Tatalakayin lang po natin yung lalim at epekto, sama ng epekto ng korupsyon sa ating bansa. Ang epekto nito sa ating lahat, sa ating mga Pilipino. Ang korupsyon ay hindi dumadating na parang bagyong biglaang sumisira sa lahat. Hindi natin agad ito nararamdaman. Isang araw, magigising na lang tayo at masyado nang malalim ang pinsala nito sa atin. At sa panahong yun, hindi na tayo magbabayad ng kapalit. Ang mga anak na natin ang magdudusa. Bakit hindi natin ito agad nararamdaman? Ang korupsyon ay parang pagsabog ng may pagkaantala. Hindi agad ramdam ang epekto dahil patuloy pa rin ang agos ng pera. Hinihiram, ginagasta, ninanakaw ng tahimik. Quietly stolen. Nakatago ang pinsala sa likod ng engrandeng pagbubukas, mga larawan sa pahayagan, huwad na pag-unlad, at maingat na binuong mga kwento, mga scripted na mga interviews. Napakaraming palabas, ingay lang lahat. At minsan napapaniwala natin ang ating mga sarili na may tunay na nangyayari. Pero wala. Puro palabas lang lahat. Bawat pisong nasasayang ngayon ay utang mula sa hinaharap. Uutangin natin ngayon, magbabayad ang future generation. Masaklap. Lahat ng perang ninakaw at inutang ng gobyerno ngayon ay sisingilin balang araw. At ang resibong yon ay hindi sa atin ipapadala. Sa kanila ito ipapasa. Sa susunod na mga henerasyon, sa mga anak natin, sa mga kaapu-apuhan natin. Paano magbabayad ang ating mga anak? Number 1, utang at buwis. Ang trilyong inutang at inabuso ngayon ay babayaran sa pamamagitan ng mas mataas na buwis bukas o sa susunod na mga henerasyon. Magtatrabaho ng mas matindi ang ating mga anak, ang ating mga apo, hindi para sa bagong pag-unlad, kundi para bayaran ang mga ninakaw ngayon.
Number 2, sirang edukasyon. Nilalason ng korupsyon ang pondo para sa paaralan at guro. Ang dapat ay karapatan, nagiging pribilehiyo na lamang. Lalaki ang ating mga anak sa sistemang hindi sila inihahanda para sa mundo. Number 3, mahinang serbisyong pangkalusugan. Kapag kinurakot ang budget, naghihirap ang ating mga pampublikong ospital. Kaunti ang gamot, mas lalong hahaba ang pila ng mga pasyenteng magpapagamot at mas lumiliit ang tsansang mabuhay ng ating mga pasyenteng mga kababayan nating pipila sa mga pampublikong pagamutan. Ikaapat, bumibigay ng mga infrastruktura, mga infrastructure projects, mga kalsada. Ang korupsyon ay nagtatayo para sa kita, para sa pera at hindi na para sa tibay. Mas maagang bibigay ang mga tulay, mas mabilis na masisira, mas mabilis na babaha ang mga kalsada, at mas mahal ang gagastusin sa mga pagpapakumpuni ng mga masisirang mga infrastructure projects. Ikalima, hihina lalo ang ating ekonomiya. Kapag namamayagpag ang korupsyon, mamamatay ang tiwala. Umaalis at aalis pa ang marami sa ating mga mamumuhunan pa dapat. Liliit ang oportunidad at mawawala ang mga trabaho, maraming magiging tambay, maraming unemployment, tataas ang unemployment rate sa bansa natin. Mas mahihirapan ang ating mga anak sa bansang hindi pinoprotektahan ang kanilang kinabukasan. Ika-anim, pagguho ng prinsipyo. Hindi lang pera ang ninanakaw ng korupsyon, pati prinsipyo. Itinuturo nito sa kabataan natin na ang panlilinlang ay mas ginagantimpalaan kaysa katapatan. At ang lasong iyon at ang lasong ito ay tumatagal sa mas marami pang henerasyon, sa mga susunod pang henerasyon. Ito yung aasahan natin ngayon sa ating justice system. Ang korupsyon ay laganap. At hanggang ngayon, ang mga nangungurakot sa ating bayan ay hindi pa rin nahahatulan, wala pang nakukulong, wala pang naituturong sino ang mastermind. Pero nandiyan lang sila.
At ipinapakita na ng ating kasaysayan at magpasa hanggang ngayon na hindi na ito bago. Napagdaanan na natin ito eh. Bilyon ang mga inutang, nagpatayo ng mga bagay na pampasikat lang, pampanakip butas lang, pampa-impress lang. At nang bumagsak ang kurtina, ang taong bayan ang nagbayad. Tayo ang nagdusa. Tayo ang nagbuwis. Tayo ang nagsakripisyo. Dekada na ang lumipas. Dekada-dekada na, pero patuloy pa rin tayong nagbabayad ng mga utang na hindi natin ginawa, ng mga utang na hindi natin pinakinabangan, ng mga inutang ng ating gobyerno na sila-sila rin lamang ang nakinabang. Ang katahimikan ngayon ay nagiging pasanin nila bukas. Tahimik tayo. Tahimik tayo ngayon. Nag-aaway-away, pinagtatanggol ang kanya-kanya nating mga iniidolong politiko. Iniidolo ba natin silang mga politiko? O iniidolo natin silang mga magnanakaw? Sorry for the word. Kapag nanahimik tayo ngayon, hindi lang tayo ang pinakamasasaktan. Ang mga anak natin ang magdurusa. Ang halaga ng korupsyon ay hindi nasusukat sa piso. Nasusukat ito sa lahat ng mawawala sa ating mga anak, sa ating mga kaapu-apuhan, sa mga susunod na henerasyon. Sana naman po ay may pagbabago pa. Nasa atin din po manggagaling ang pagbabago. Sana magkaisa. Wag magtalo-talo, wag magkaroon ng tawag dito, fanatic kasi tayo eh. Yung mahilig tayo sa fans ko, fan ko si ano, idol ko si Duterte, idol ko si BBM. Hindi eh. Tumutok tayo ngayon sa kung sino talaga, kung sinong dapat managot, no? Isang tabi muna natin yung maka Duterte ako, binoto ko si Duterte, maka BBM ako, binoto ko si BBM, maka-Sara ako, ganun, hindi. Itabi muna natin yan, isang tabi muna natin yan. Isaalang-alang muna natin yung aktual na kalagayan ng ating lipunan, aktual na kalagayan ng ating bayan ngayon. Di ba? Wag po muna yon, yun yung anti-Marcos, anti-Duterte, pro-Marcos, pro-Duterte. Tingnan natin kung sino talagang nagnakaw ngayon, no? Wag ipaatras, wag paatrasin yung, wag ibabalik sa nakalipas na yung investigasyon. Tutukan muna ngayon at saka na resolbahin yung mga nagdaan. Tutukan ngayon yung ano yung dapat puntirahin, hindi yung kung saan-saan nililihis ang usapin, di ba? Yun lang po ang sa akin at maraming marami pong salamat sa mga makakapanood nito na sa mga nakakaunawa sa akin pong mga sinasabi ngayon. Maraming marami pong salamat at magandang magandang araw po, magandang magandang umaga po ng Biyernes ngayon. Maraming marami pong salamat sa inyo. God bless us all.